Alright.
We never talked about it,
five K sweater, crossbreed to Wilson's Black chicks result. Mao na siya resulta. So natay disable this one, and ang laki na to disable sa yung tiil, no. Disable siya ang tiil, sayang sa kani po kailag unsa unsa ni siya. Pero mag-abuhon. Mga babae siguro ni. Mao ni siya anak sa akong kuan. Early bird, six months. Pula. Mother, ani silang tulo. And the father.
Do you remember?